Oh, ito pala si Cesar. Cesar, ito pala si Salve, ang bagong mong kasama na nakapasa sa MMDA ready para sa mga bagong bus driver. Kaya ikaw ang konduktor niya.
Okay po, sir. Sige po.
Sige. Tama na kayo.
Sige, sir. Ako konduktor mo, pero hindi mo ako tauhan, ha. Pinapaalala ko lang sa'yo, ha.
Hindi naman ganun yung ibig ko sabihin.
Okay na, sige na. Bye-bye.
Halatang halata na mabigat ang loob ni Cesar na maging katrabaho niya si Salve. Paano kaya magiging matiwasay ang biyahe nila kung hindi maganda ang samahan ng konduktor at driver?
Meron pa dyan?
Boy, ba't ang bagal natin? May diferensya ba yung bus?
Hindi ho, wala akong diferensya yung bus. Yung driver ang may diferensya.
Manong driver, pakibilisan naman. Malilate na ako eh.
Ay, hindi umanong yung driver, babae ho.
Kaya naman pala eh. Babae yung driver, dapat hindi pinagdadrive ng bus yan.
O, ayan ha. Pag kinuha ng mga pasahero natin yung pamasahe nila, kasalanan mo ha. Bagal eh, no, boss, no? Sorry ha. Pasensya na ho. Babae lang.
Konting bilis naman.
Oy, bilisan mo naman, oh. Oy! Sorry, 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 oh. Sorry. Yung, hoy! Hoy! Oh, atakihin ako sa'yo. Woo! Yung! Ay, naku, babae.
Alam ni Salve na maging mga katrabaho at pasahero ay duda sa kanyang kakayahan bilang tsuper. Hindi na lang niya ito pinapansin dahil ang iniiwasan niya ay mas malalang aberya sa kanyang pamamasada.
Pare, yung driver mo.
Oh, wala akong pakialam sa babaeng yan. Hayaan mo siya.
Sarap ng ulam na. Pwedeng tumabi?
Ay, maupo ho kayo. Upo ka.
Salamat. Isa pong pork chop.
Kamusta naman ang unang biyahe?
Ayos naman.
Si Cesar ang konduktor mo, di ba? Naku, bibigyan ka lang ng problema nun. Kasi matagal nang gusto maging driver nun. Hindi naman makapasa.
Kaya masama ang loob ng naunahan sa kanya.
O, ako na naman pinagchichismisan nyo, ha? Kahit talaga mga babae, wala kayo alam gawin kundi makipagchismisan.
Hindi ah. Bakit naman namin pag-aaksayan ka ng panahon?
O kung hindi ako pinag-usapan nyo, sino?
Bakit gusto mong malaman? Di ba babae lang ang mahilig sa chismis? Bakit? Babae ka ba?
Daing nga.